Katherine? Bakit umiiyak ka?
Wala po.
Katherine, sandali! Katherine! Katherine, sandali!
Kailangan po ba kayo?
Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Katherine, kung may problema ka, pwede mo naman sabihin sa akin eh.
Pabayaan niyo na lang po ako.
Katherine, gusto ko makatulong sa'yo.
Paano po? Maibabalik niyo po ba yung nangyari? Mapipigilan niyo po ba yung sasakyan ni na Sir Charles para hindi na lang nabangga yung nanay ko? Para hindi na lang po siya namatay? Mapipigilan niyo po ba yung pagkamatay niya para nandito pa rin ang nanay ko?
Katherine, alam ko yung nararamdaman mo. Ganyan na ganyan yung naramdaman ko nung sinasabi ng lahat na patay na si Mylene. Pero anak, tatagan mo lang yung loob mo.
Alam niyo, ang dali lang po para sa inyong sabihin yan kasi hindi naman po kayo yung namatayan eh.
Katherine, nandito pa naman ako eh.
Palibasa kasi kayo, nahanap niyo na si Mylene eh. Ako kahit ano hanap ang gawin ko, hindi ko na ulit makikita yung nanay ko.
Katherine, kahit nahanap ko na si Mylene, anak pa rin ang turing ko sa'yo. At pwede mo akong turing na parang totoong nanay.
Eh, hindi niyo nga po ako anak. May iba po nagmamayari sa inyo. Ba't kasi hindi na lang si Mylene yung intindihin niyo eh. Tsaka tigilan niyo na po yung pagnanay-nanayan niyo sa akin. Kasi kahit ano pong gawin niyo, wala pong makakapantay kay Nanay Ising. Nag-iisa lang po siya. Siya lang po talaga yung nanay ko.
Kaya nakikiusap po ko sa inyo. Hayaan niyo na lang po muna ako.